Gusto mo nang itapon ang sabon mo na maliliit, pero nanghihinayang ka? Aba, may solusyon dyan para magamit mo. Manood ka ng aking video para magamit mo ang sabon mo.
Hi, hello guys. Welcome sa aking YouTube channel. And in today's video is bibigyan ko kayo ng tips paano makatipid ng sabong pangligo. So, ang kailangan lang natin is meron kayong sabon. Okay, may sabon kayo. Tapos, itong pouch. So, ang ginagawa ko kasi kapag may, pag kunyari, konti na lang, konti na lang yung sabon, nilalagay ko siya dito sa pouch. So, ano, hindi ko siya natatapon. Di ba ang nangyayari kasi, ang ginagawa natin doon sa, yung sa natirang sabon, is tinatapon na natin. Hindi na natin ginagamit. So, sa video ito, bibigyan ko kayo ng tips para makatipid. Di ba? Magagamit nyo yung sabon na maliit. Yung ganito kaliit. So, un, uh, una natin is babalatan natin. Tatanggalin natin sa lalagyan yung ano, sabon. Tapos, ito yung sabon. Mm, bango. So, yung binibili kong sabon, mura lang. Ah, yung ano siya, yung six, seven, ah, six pieces siya, tapos meron siyang free. Buy six, buy six, may isang free. So, bale, nasa seventy pesos yun. seventy-five. Hindi na kasi ako nakakabili ng ano eh, ng, ng Dove. Mahal na. Lalo na nagmahal yung mga presyo ngayon. Dati, nakakabili ako ng Dove eh. Ngayon hindi na kasi ang mahal na, nasa sixty plus na. Isang peraso lang yun na, yung one hundred twenty-five ano, grams. Ito, ano lang naman ito. Um, ilang grams ba to? Hindi ko na sasabihin sa inyo yung binili kong sabon. Basta mura lang siya. fifty-five grams siya. Tapos, ang binibili ko is six pieces. May isang free. So, ito, ay na, matagal din to sa akin na isang ano din to. Siguro mga three weeks din.
Ang, ang gagawin natin is ilalagay natin siya dito sa pouch. Yan, ganito lang. Ganito lang kasimple. Lalagay nyo lang sa pouch. Tapos, pwede nyo na siyang gamitin. Basa, basa, uh, basain nyo lang. Tapos, uh, mas mabilis siya, mas mabula pag may ganito. Tapos, i-kuskus nyo lang, ganyan. Tapos, pag may natirang ano, yung maliit, pwede nyong ilagay dito. Pwede nyong ilagay dito sa pouch. Isama nyo dito sa bago nyong uh, sabon. Ididikit nyo dito, dyan sa likod. Ididikit nyo yan, tapos isasara nyo ulit. Pwede nyo magamit. So, naubos nyo yung ano, sabon. Walang natira. So, ganun. Ganun lang yung uh, simpleng uh, pagtitipid sa sabon. Ngayon na, mahal ang bilihin ngayon. Kaya kailangan natin na, uh, kailangan nating magtipid. Yun lang. Sana may, <laughs> may konti kayong natutunan dito sa simple tips. So, don't forget to like and subscribe. Share nyo to ha. I-share nyo yung video sa nyo sa mga friends nyo. Para matutunan din nila yung simpleng tips sa pagtitipid. Diba? Bye-bye!
Oh, ito yung ano, ito yung evidence, proof and evidence. Baka hindi kayo maniwala sa akin na ano. Yan yung ginagamit kong pouch, luma na yan. Isang taon na yan sa akin. Yan. Kapag konti na lang yung sabon ko, yan, lalagay ko lang dyan, tapos yung bagong sabon, pinagsasama ko lang. So, nagagamit ko, di ba? Tipid. Gawin nyo na rin. Thanks for watching. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye-bye, mga ka-vlog.